둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Ano nangyayari dito? Si Red Soldier, tsaka si Kokowa Manika, sumasayaw sila. Bebang! Princess, nandito ka rin! Di ba ayaw mo na maglaro ng Squid Game? Kasi si nanay nagkasakit, kailangan niyang pambili ng gamot, kaya bumalik ako dito. Kawawa naman sa aling Tere, may sakit. Kaya nga eh, kaya dapat mapanalunan ko yung premyong ten thousand. Bebang, Princess, nandito din ako. Iska, maglalaro ko ulit ng Squid Game. Oo, Bebang, kailangan din namin ng malaking pera para makabili kami ng bigas. Lahat pala tayong tatlo nagbalik para maglaro ng Squid Game. Kaya nga eh, kundi lang kailangan ni nanay ng pera pang bayad ng kuryente, wala ako dito. Teka, nasan pala si Boyong? Nakita niyo ba? Wala siya dito. Hindi na babalik si Boyong kasi takot siya kay Kokowa Manika. Ayaw niya maglaro ng green light, red light. Sana malagpasan natin yung challenge ni Kokowa Manika para manalo tayo. Kaya-kaya natin to, Bebang. Magtiwala ka lang.
Kokowa Manika, tama na ang sayawan. Oras na para maglaro ng Squid Game. Handa ka na ba?
Oo, pulang sundalo. Ready na ako.
Pumwesto ka na.
Eh, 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 eh.
Kung gayon, player number ten, player number fifteen, at player number twenty. Humanda na kayo. Magsisimula na ang Red Light, Green Light Challenge.
Yari! Magsisimula na yung laro. Madali lang tong challenge, Bebang. Huwag kang matakot.
Players, makinig kayo. Kung sino ang makalagpas sa gate na to na hindi natatamaan ni Kokowa Manika ang siyang manalo sa Red Light, Green Light Challenge. Bibigyan ko lang kayo ng isang minuto para lumagpas sa gate. Red Light, Green Light Challenge, simulan na!
Kokowa kuchi samida. Red light, green light, ang gumalaw, taya. Tara na, kilos na tayo. Bebang, gumalaw ka na! Hindi ako makilos, princess! Natatakot ako! Ano ba yan? Kokowa kuchi samida. Hinto kayo! Red light, green light, gumalaw, taya. Oh no! Walang nataya.
Yahoo! Anong gagawin ko? Bebang, kapag hindi ka dyan gumalaw, puputukan ka din!
Kokowa kuchi sameda.
Ayan na naman si Kokowa Manika!
Red light, green light, gumalaw, taya.
Huwag kayong gumalaw!
Magaling kayo, walang gumalaw.
thirty seconds na lang ang natitira niyong oras.
Wala na tayong oras! Bebang! Princess! Tumakbo na tayo! Kaya ko to para kay nanay. Bebang! Sumama ka na sa amin! Walang mangyayari kung nakatayo ka lang dyan!
Kokowa kuchi sameda.
Bilisan niyo! Takbo! Antayin niyo ako! Ah! Bebang! Ah! Lagot!
Red light, green light, gumalaw, taya.
Hindi ko na kaya, Princess! Nangawit na ako! Huwag kang sumuko, Bebang! Hindi kita bibitawan! Madadamay ka ba, Princess? Kung paras tayong gagalaw, kaya bibitaw na ako!
Player number twenty, gumalaw ka.
Ah!
Player number twenty, tanggal ka na.
Isa na ang natanggal.
Bebang! <laughs> Kawawa si Bebang! Talo na siya sa laro! <laughs> Anong gagawin natin, Princess? Wala na tayong kakampi!
Dahil natanggal na si player twenty sa laro, tatanggalin ko na siya rito.
Wala na si Bebang Iska! Kinuha na siya ng pulang sundalo! Paano na yan, Princess? Anong sasabihin natin kay Aling Sitang? Ewan ko! Yari tayo! Hindi na makakauwi si Bebang!
Tama na ang iyakan. Magpatuloy na ulit tayo sa paglalaro.
Player ten, player fifteen, itutuloy na natin ang red light, green light. Kokowa kuchi sameda.
Princess! Takbo na!
Red light, green light, gumalaw, taya. Walang gumalaw.
Player ten at player fifteen, may walong segundo na lang kayong natitira.
Iska, galing na natin! Kailangan natin makalagpas kay Kokowa Manika! Para kay Bebang, dapat manalo tayo, Princess! Sige, fight, fight, fight!
Kokowa kuchi samida.
Takbo na! Malapit na tayo! Yay! Naabot ko na yung gate! <laughs>
Red light, green light, gumalaw, taya. Oh Walang nataya.
May dalawang segundo ka na lang, Iska. Kung hindi ka aabot sa gate, tanggal ka na sa laro.
Yari! Wala na akong oras! Princess! Kinakabahan ako! Baka hindi ako makalagpas! Kumalma ka lang, Iska! Mananalo ka rin katulad ko! Hindi na ako makilos! Natatakot ako! Gusto mo ba magaya kay Bebang? Kaya gumalaw ka na dyan!
Kokowa kuchi samida.
Lagot na ako nito! Katapusan ko na! Iska! Ano ba ginagawa mo? Takbo na! Ayoko!
Red light, green light, gumalaw, taya.
Kailangan kong gumawa ng paraan para hindi matalo si Iska! Hoy, Kokowa Manika! Itigil na yung laro!
Ah!
Iska! Halika na! Tumakas na tayo!
Kokowa Manika, okay ka lang ba?
Red Soldier, habulin mo sila.
Sige, habulin ko sila.
Iska! Bilis! Takbo! Antayin mo ako, princess!
Tumigil kayo!
Ah!
Ang bilis nilang tumakbo!
Pasaway si number fifteen, tinulak niya ako, lagot siya sa akin kapag nahuli siya ng pulang sundalo.
Iska! Bilis! Magtago tayo!
Nasaan na sila? Hindi ko sila makita. Baka doon sila tumakbo.
Sa tingin mo, Iska, natakasan ba natin yung pulang sundalo? Wait lang, titignan ko. Wala na siya, princess! Mabuti naman, hindi niya tayo nasundan. Nakaligtas tayo. Pero si Bebang, hindi na natin siya nakita. Kaya nga eh, saan kaya nilagay si Bebang?
Buhay pa kaya si player number twenty?
Tulong! Nasugatan ako!
Ha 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 ha! Diyan ka lang, may gagawin kami sa'yo.
Tulungan niyo ako! Kinuha ko ni Kokowa Manika!
Ha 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 ha! Wala nang magliligtas sa'yo. Kukunin na namin yung katawan mo. <laughs>
Palayain mo na ako dito! Princess! Tulong! Iska, sa tingin mo, hindi na kaya tayo mahanap ni Pulang Sundalo? Hindi na siguro, Princess, kasi nakatago tayo. Tara na, balikan na natin si Bebang. Sige!
Wala si Player ten at Player fifteen doon. Saan kaya sila nagtatago?
Wait lang, Princess! Andiyan pa pala si Pulang Sundalo!
Kokowa Manika, hindi ko mahanap sina Player ten at Player fifteen. Natakasan nila ako.
Huwag kang babalik dito, pulang sundalo, hanggat hindi mo sila nakukuha.
Okay, hahanapin ko ulit sila.
Lagot! Hinahanap pa rin tayo ni Pulang Sundalo, Princess! Hindi tayo makakalis dito! Ano gagawin natin? Gusto ko nang balikan si Bebang! Hoy, Princess! Iska! Anong ginagawa niyo rito? Naglalaro pa rin ba kayo ng Squid Game? Boyong, huwag kang maingay! Tinataguan namin si Pulang Sundalo! Ayun siya, oh!
Eh bakit? Anong kasalanan nyo?
Kasi naglaro ulit kami ng Squid Game. Tapos natalo si Bebang, pinutukan siya. Kaya ang ginawa namin ni Iska, tumakas na lang kami.
Ganun ba? Mabuti na lang, hindi ako ulit naglaro.
Boyong, tulungan mo kami. Kailangan namin mabalikan si Bebang. Kinuha siya ni Kokowa Manika.
Sige, akong bahala kay Pulang Sundalo. Huli natin siya. <laughs>
Mag-ingat ka, Boyong, ah.
Nasaan kayong dalawang batang yun? Hindi ko sila mahanap.
Pulang Sundalo, si Player ten tsaka si Player fifteen ba yung hinahanap mo?
Oo, sila nga. Nakita mo ba sila?
Nandito sila, nagtatago.
Hoy, Boyong, huwag mo kaming ituro.
<laughs> Huwag kayong mag-alala, Princess. Akong bahala sa inyo.
Siguraduhin mo, ha. Lagot ka sa akin.
Nasaan si Player ten at Player fifteen?
Dito, puntahan mo.
Lagot na kayo sa akin ngayon.
Humanda na kayo, Princess Iska. Huli na natin siya.
Sige!
Huli na kayo!
Itong para sa'yo! Akala mo mahuli mo kami, ha? Tanggapin mo to! Ikaw ang huli namin, Pulang Sundalo!
Ah! Bitawan mo ako!
Princess! Kunin mo na yung armas niya! Sige! Ayan! Wala na siyang baril! Iska! Talian mo na si Pulang Sundalo! Bilis! Eto na! Ayan na, Boyong! Natalian ko na si Pulang Sundalo!
Ano? Wala kang palag sa amin, oh!
Yay! Nahuli natin si Red Soldier! <laughs> Good job tayong lahat! <laughs>
Ngayong pulang sundalo, sabihin mo sa amin kung nasan si Bebang.
Kahit nakatali ako, hindi ko sasabihin kung nasan si Bebang.
Matigas ka ha? Mm.
Aray ko!
Ano, sasabihin mo ba o hindi? Makakatikim ka pa nito.
Oo, sasabihin ko na kung nasan si Bebang.
Ganyan nga, sumunod ka sa akin.
Nanghina na yung katawan ko. Kailangan ko ng magamot. <laughs>
Halika na rito, pulang sundalo. Ituro mo na sa amin kung nasan si Bebang.
Sige, sasabihin ko na kung saan nilagay ni Kokowa Manika si Player twenty.
Huwag mo kaming lolokohin, Red Soldier. Kung hindi, mayayari ka talaga sa akin.
Ayaw ko nang kakampi si Kokowa Manika. Lagi niya akong inuutusan, kaya kayo na lang ang kaibigan ko.
Mabuti naman kung ganon.
Bilisan natin, Princess, Boyong, Pulang Sundalo, para maligtas natin si Bebang. Tara na! Ano pang inaantay nyo?
Sundan niyo lang ako para maituro ko kung nasaan si Bebang.
Bebang, antayin mo kami!
Bakit hindi pa bumabalik si Red Soldier? Ano na kayang nangyari sa kanya?
Ay, Kokowa Manika! Kailangan ko ng magamot! May sugat ako! Dalhin mo na ako sa ospital!
Huwag mo kong utusan, player number twenty. Antayin mo si Pulang Sundalo. Siya ang gagamot sa'yo.
Ano ba kasing gagawin niyo sa akin? Bakit niyo ako tinago dito?
Kukunin namin ang mga parte ng katawan mo para ibenta sa ospital. <laughs>
Ano? Hindi pwede! Huwag niyo ako saktan!
Wala ka nang magagawa. Hindi ka na makakaalis dito.
<laughs> Princess! Tulungan niyo na ako! <laughs>
Masyado kang maingay.
Boyong, Princess Iska, doon namin tinago si Bebang.
Bebang, makikita ka na din namin. Ano pang inaantay nyo? Iligtas na natin siya! Tara na! Iska, ikaw na magbantay kay Red Soldier! Sige, ako magbabantay sa kanya.
Mag-ingat lang kayo dahil nagbabantay si Kokowa Manika.
Akong bahala sa manika na yon.
Sasama kita, Boyong! Pulang Sundalo, nasaan ka na ba?
Hoy! Manikang pangit!
Ano yon?
Saan mo tinago si Bebang?
Oo nga! Ilabas mo yung kaibigan namin, Kokowa Manika!
Princess! Boyong! Kayo na ba yan? Tulungan niyo ako! Nandito ako sa loob! Boyong! Narinig ko si Bebang! Nasa loob siya! Kokowa Manika! Pakawalan mo na si Bebang! Huwag mo na siyang itago!
Hindi ko ibibigay si player number twenty. Lilaserin ko kayo.
Boyong! May laser! Ilag!
Ah! Umalis na kayo! Ayaw ko kayong makita!
Yari!
Oh, no! <laughs> Wala kayong laban sa akin.
Paano kaya namin matatalo si Kokowa Manika? Pulang sundalo! Tulungan mo sila, princess! Hindi nila kaya si Kokowa Manika! Ito, armas, oh!
Sige, ako nang bahala kay Kokowa Manika. Tigilan mo na ang kasamaan mo, Kokowa Manika. Ibigay mo na sa amin si Bebang.
Isa kang traidor, pulang sundalo. Kumampi ka sa kanila.
Ayaw ko na maging masama, kaya tatapusin na kita.
Ah!
Ayun! Natamaan si Kokowa Manika! Bebang! Nasaan ka? Princess! Nahanap niyo ako! Salamat naman! Ligtas ka, Bebang! May sugat ako! Kailangan niyo na akong iuwi! Tara! Lumabas ka na dyan! Gagamutin ka na namin! Si Kokowa Manika! Gamutin niyo din siya! May sugat ata, oh!
Aray ko!
Wag na! Diyan na lang yung pangit na manika na yan! Please, princess! Uwi natin si Kokowa Manika! Kawawa naman siya! Sige na nga! Boyong, kunin mo si Kokowa Manika!
Okay.